Nasabi ko na mga kanoypi, babaklasin nila yan. Kasi tignan nyo to, lumuwag na yung mga ano niya. Dapat sana yan hindi luluwag yan eh. At makikita nyo mamaya yung ano, yung naputol. Ato. Ito mga kanoypi oh. Sige, sige lang boss. Ayun oh, putol oh. What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat at nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. At ngayong araw na to, samahan nyo kami na mamalengke ni Mrs. Bali, nandyan na rin si Mia mga Kanoypi. At nakuha ko na dun sa kanyang garahe. At yan yung service natin ngayon. Bali, hindi pa napunasan si Mia <laughs> kasi umulan kahapon at makulimlim na naman ngayon. Kaya hindi ko pa pinunasan. Mamaya papakita ko sa inyo mga Kanoypi. Bali, nandito na si Mia mga Kanoypi. Ayan. Si Mia. Kutan natin. Ayan. Medyo marumi-rumi konti. Pero all goods lang. At siya nga pala mga Kanoypi, mamaya pagkatapos namin na mamalengke ni Mrs., ipapaayos natin to si Mia kasi naputulan tayo ng rayos dito sa likod. Tama po yung ano, yung may isang nag-comment sa video ko na kailangan ng ipano, palagyan ng singsing itong kanya, itong rayos ng rim mga Kanoypi. Bali ito yung ano, may naputol dito na isa mga Kanoypi. Yan, ganito rayos. May naputol dyan na isa nung ano kahapon mga Kanoypi. At ito lumuwag oh. Lumuwag yung iba tapos may naputol dyan na isa. At kahapon nung nagsundo ako ng mga estudyante, naputol yung isa. Kaya nakakalangan na gamitin mga Kanoypi. Kaya mamaya pagkatapos naming mamalengke ni Mrs., ipupunta namin sa mekaniko yung nag-aano ng ganito. Papapalitan na natin yung rayos niya buo. Tapos palalagyan natin ng kanyang singsing para ano, hindi lumuwag yung rayos niya. So samahan nyo kami ngayong araw na to mga Kanoypi. Let's go!
So, nandito na kami sa palengke mga kanoypi. At ang hirap maghanap ng ano, paradahan. Kaya dito na lang ako magbabantay kay Mia. Pulpak lahat ng paradahan mga kanoypi. Kaya dito, siningit ko muna dito sa may ano, sa may tindahan at hindi pa naman nagbukas. Ayan. Bali, nandun si Mrs. mga kanoypi sa kabila. Bumibili. Antayin ko na lang siya dito para mabantayan natin kung ano, kung paalisin tayo dito sa pinagparkingan ko kay Mia, may lilipat ko agad, di ba? Antay-antay lang tayo. Buti na lang talaga mga kanoypi, may permit na si Mia at naipapasok ko na dito ano, sa mismong bayan. At may service na si Mrs. na ano, na mamalengke, di ba? <laughs> Ang bait talaga ng Panginoon dahil ginagabayan niya ako sa araw-araw na ginagawa ko. At hindi niya ako pinapabayaan talaga. Siyempre, diba? Thank you so much sa lahat ng suporta niyo sa akin mga kanoypi. Sana huwag kayong magsawa na sumuporta pa sa lahat ng mga ginagawa kong mga video vlog dito sa bansang Pilipinas. Thank you, thank you so much sa inyo. So, nagtatawag na si Mrs. Ano yan, Mang? Bigyan mo na sa akin na. Kunin na natin. Di naman na ako alis dyan. Lamon. So, ayan yung pinamili ni Mrs. mga kanoypi, tapos yung mga sigarilyo na paninda. Ayan, dyan muna yan. At may bibilin pa si Mrs. Antayin ko na lang dito mga kanoypi. <laughs> Aantay tayo dito sa loob. Pumili pa ako ng pagkain ng manok mga kanoypi. Ayan, nandito na siya. Nandito na rin si Mrs. Ayos ka lang, ma. Pagod. Ayos ka lang. Tali ko muna to. Tali ko muna mga kanoypi para hindi matapon. So papunta na kami doon sa mekaniko mga kanoypi para mapayos na natin si Mia at magamot na yung kanyang sakit. So nandito na tayo sa may mekaniko mga kanoypi. At ipapagawa na natin yung Gulong natin dito sa likod, yung mga rayos papapalitan natin ng mas malalaki. At lalagyan siya ng ano, ng singsing kung tawagin nila. So yan. Nasabi ko na mga kanoypi, babaklasin nila yan. Kasi tignan nyo to, lumuwag na yung mga ano niya. Dapat sana yan hindi luluwag yan eh. At makikita nyo mamaya yung ano, yung naputol. Ato. Ito mga kanoypi oh. Sige, sige lang boss. Ayun oh, putol oh. Pakita man dyan rayos mga.
Kala kita naman di rice ka now.
Tignan natin yung rayos mga kanoypi. Dito kasi nagpagawa yung ano, kaibigan ko.
Pag sawali ito, mahaba.
Oo.
Pag may singsing, ito maiksi.
Oversize sa atin, boss.
Oversize sa atin.
Sige ate.
Talaga mo, napipintas mo.
Ha?
Pasawali.
Sawali.
Yan, 350. Yan.
Tibtibay no sawali.
Tibtibay.
Uy, lalo ta dasal na.
Sige daw. Okay na?
Dati dungarayo si kabil na.
Ah, sige.
Boy, sawalim ka na.
Sawali lang kanon, boss. Mas matibay daw yun ang mga kanoypi.
Napipintas kami.
May metaya, boss.
Sa di pagpagata standard, tukbol to man. Ora dati kuha na dyan, sing-sing na.
So, makikita nyo mamaya yung gagawin nila mga kanoypi. Sawali daw yung kung tawagin dito eh. Oversize yung ilalagay nilang rayos. Ayan mga kanoypi, binabaklas na yung gulong para mapalitan na yung ano, yung kanyang rayos. Kinikating na nila mga kanoypi. So yan mga kanoypi, gagawin na nila. Hindi na pala kailangan ng kadena. Yan. Kung sawali yung gagawin.
Original 5 bearing.
So tignan niyo yung size ng ano ilalagay nilang bago mga kanoypi. Mas mataba kaysa yung ano, yung standard niya na nakalagay doon.
Ilan ang isang pare? Dalawa.
Yan o. Mas matibay daw yung ganyang gagawin nila mga kanoypi. Ado mo kinabitan yung customer.
Ito, kita lagi ti kulong-kulong, halos amin.
Oo.
Yung nagkakarga ng mga gulay.
Sa amin, no, kulong-kulong. Alright, karga na di sa ko.
Pero kaya agkarkarga ti saba, kasi ti karobe.
700 kilos. Karkargaan na. Naruno to yung remo na.
Na, amay nagtukol.
Wala na buksan. <laughs>
<laughs> Ayan mga kanoypi, kinakabit na yung gulong natin. Natapos ng napalitan ng rayos. Oversize na yung nilagay nila dyan. Matibay-tibay na yan. Magbabayad na tayo, boss. 500 na to.
Okay na. Thank you.
Thank you, uncle.
Bye, thank you.
Thank you, boss.
Thank you.
Ayan. So, nandito na kami sa bahay mga kanoypi. Naabutan kami ng ulan at walang trapal yung harapan ni Mia. Kaya basa na naman. Nabasa. Nabasa na naman si Kanoypi. Bali, nandito na yung mga pagkain ng manok ko. Uy, ayos ah. Sarap buhay. Kakatapos lang namin kumain mga kanoypi. At ngayon, itutuloy na naman natin tong trabaho natin dito sa kulungan ng ating mga manok. At itutuloy na namin yung ano, yung pangatlong hollow blocks. Tignan nyo, nag-i-stock ng tubig dito mga kanoypi. So maganda na mataas talaga yung kulungan ng manok natin. Nagbuhat na ako kanina ng ano, ng buhangin. Bali tatlong karamatilya tong binuhat ko doon sa bukid. Ayan. Nandyan na mga kanoypi. Lalagyan ko na lang ng ano, ng semento para ano, makapaghalo na tayo at matuloy na naman natin yung trabaho natin doon.
Bali, pinapatag na ni Maning dito mga kanoypi. Dito banda. Ayan, napatag na niya. At tutuloy na namin to. Nakapag ano naman na kami. Nakapaghalo naman na kami. Tapos umaambon na naman mga kanoypi. Saktong-sakto lang no, Maning. Saktong-sakto lang yung kinuha nating panambak doon sa 4x4 mga kanoypi. At kunti na lang yung ilalagay natin dyan. Siguro patungan na lang namin ng yung buhangin na binili ko. Tapos lalagyan natin ng ano, ipa. Ipa ng palay. At maghahanap pa tayo kung saan tayo makakakuha ng ipa ng palay. Kasi ngayon tagtanim pa lang ng ano, ng palay mga kanoypi. Wala pa tayong makita dyan sa tabi-tabi na ano, nagpapakiskis ng palay. Ayan. Maluwang naman na to na ano.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me.
Tapos na namin na ano mga kanoypi, na palibutan ng ano, pangatlong hollow blocks. Ayan, natapos na siya. Ayan, paikot. So mabilis lang talaga pag ano, tulong-tulong talaga. At ang gagawin namin kasi may marami pa yung ano, yung halo namin. Siguro lagyan na namin ng hollow blocks dito, paikot. Para kahit ilang patong lang, dalawang patong lang pwede na yan. Basta maanohan yung tubig niyan. Hindi pumunta dito yung ano, tubig. Bali, ililipat muna namin yung manok mga kanoypi. Lipat namin dito, pabalagbag na ganon.
Para makapagtrabaho kami dyan sa area na yan. Nandito na, nalipat na namin mga kanoypi sa ginawa nating ano, kulungan ng mga manok. Bukas siguro gagawin ko, magtatabas na ako ng kawayan dito. So maghuhukay tayo dito mga kanoypi. At nagbota na ako para hindi ako madulas. Yan. So ito na yung paglalagyan natin ng hollow blocks mga kanoypi. Kitang kita nyo naman, kinalan ko na yan mga kanoypi. Paikot na pa ganun. Try muna natin yan ano, na buuin dito na paikot. Kung may sobra pa doon, tira natin hanggang dito. O kaya kahit hindi na dito kasi hindi naman na maano ng tubig yan. Yero na lang yung ilalagay natin dyan na ano, pantabing. Basta mapalibutan ng ano, ng hollow blocks na sementuhan natin yan para hindi umano yung tubig dito sa loob. So umpisa na namin na ano, i-plaster yung ano, yung hollow blocks dito para matuyo agad. Kasi paambon-ambon mga kanoypi, titigil tapos sa ambon na naman. Ayan. Nilagay ko na yung semento dyan. Lalagay ko na rin yung ano, yung hollow blocks. Paikutan natin yan para mailagay na natin dito yung ano, yung buhangin natin dun sa bukid na naka-stock. Pero bukas yung gagawin ko, dito muna, ipla-plaster muna namin tong kulungan na to bago namin buhatin yung ano, yung buhangin dun. Ayan na si Maning.
Pwede batak mo. Pa.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show.
Dito sila maglalaro. Tapos doon yung ano, pinakakulungan nila. Ayan, sumasayaw pa si rin yan eh. Ano, kaya pa, Manay?
Yung si Rinyan, oh, mga kanoypi. Yun, masipag talaga si Rinyan. Ang gwapo pa, mga kanoypi, oh.
So, pinakawalan namin yung manok, mga kanoypi. Nandyan sila sa baba, oh. Naglalaro na sila dyan sa baba. Saktong-sakto yan pag ano, natapos ng ano, malagyan ng dingding itong ano, kulungan nila. Ayan mga kanoypi, at natapos na kami na nagtrabaho dyan. At siguro sa susunod, sisimentohan ko na lang dito yung kulang na ano, papatungan pa natin ng isang hollow blocks na patong para maganda-ganda yung ano niya, yung kakalabasan. At may tabon natin yung ano, yung mga buhangin pa natin doon. Kasi yung isa dyan, mababaw pa yan eh. Isang hollow blocks na nilagay namin. Ito, papakita ko sa inyo mga kanoypi. So yan, yung kinalabasan niya. Nandyan lang paikot. Mas maganda kung dalawa ganun kataas oh. Para hindi na pasukin ng tubig yan. Mababa talaga kasi dito sa lugar namin mga kanoypi. Bahain kasi wala nang daanan ng tubig. Kaya ganyan. Pero ito yung tatapusin namin bukas. Lalagyan na namin ng harang dito. Diyan sa likod. Tapos dito, kawayan na lang mga kanoypi. Kawayan din dito sa harapan niya. Dito yung magiging pintuan niya.
Maganda, no? Ayos, di ba, mga kanoypi? At yung 5 pirasong manok natin, dito na sila gagala-gala. At yung 15 piraso na manok, maliliit, diyan na natin ilalagay, mga kanoypi. At malapit na yan na mangitlog itong mga manok ko na 5 piraso. Gusto ko lang na magpasalamat kay ate from USA sa binigay niyong pera, ate. Yan na yung kinalabasan. At hindi pa tapos yan. Tutuloy pa namin ni Maning yung paggagawa yan bukas, mga kanoypi.